Umaga pa lang ay buhahag na ang buhangin sa magkakasunod na yapak ni Awi habang hinihila ang munting bangkang kahoy sa may buhanging mababaw. Anak siya ng mangingisda, ipinanganak at pinalaki sa tubig. At sa tuwing magtataas ang araw, inaabot niya ang baybay para magbenta ng ilang pirasong shell bracelet na siya mismo ang nagkikintab sa gabi. Sa tabi ng punong niyog, nakasampay ang lumang sako na pinaglalagyan niya ng kinita. Sa bulsa, nakapulupot ang maliit na pisi na kabitan ng kutsilyong pangkatad ng lubid. Tahimik siyang ngumiti sa mga turista. Isang "good morning po" na may halong hiya at pag-asa. Pero kalimitan ay tanong na hindi nag-aanyaya ang tugon. "You're not allowed here. Bawal magbenta sa beachfront." O kaya ay mabilis na kamay na itinataboy siyang parang aninong sumasapaw sa selfie. Sa araw na iyon, mas maingay ang dalampasigan. May mga dayuhang naglalaro ng frisbee, may magkakabarkada sa gilid ng tubig, at may mag-asawang naka-straw hat na paulit-ulit na nagpapakuha ng litrato sa harap ng kumikislap na karagatan. Sa di kalayuan, kumikirot ang langit. May kumpol ng ulap na parang ginupit sa papel at idinikit sa asul. Si Awi, na sanay sa ugali ng dagat, ay kumurap. Napansin niyang baligtad ang hila ng alon sa may kanan. May guhit sa tubig na hindi kumikislap katulad ng iba. May bula na hindi pantay ang paglipad. Hinawakan niya ang laylayan ng lumang t-shirt at nagtampisaw hanggang tuhod. Inilapat ang kamay sa ibabaw ng tubig. Malamig sa ibaba, mainit sa ibabaw. "Rip," bulong niya sa sarili. Kilalang kilala ang yabag ng isang alon na humihinga papalayo. "Hoy, Awi!" Tawag ng batang kasing edad niya, si Igo, sabay turo sa signage na bagong pako sa poste. "No peddlers on beach. Hahabulin ka ni Kuya Guard pag nandyan ka." Kinindat lang si Awi, hindi sa pagmamayabang, kundi sa pag-asang hindi kailangang masermonan ng dagat, ang tao lang. "Sandali lang to," sagot niya sabay lapit sa grupong nagpipicture. "Miss, sir," maingat niyang wikang nag-aagaw ang Tagalog at Ingles. "Huwag muna kayong malayo. May alon pong humihila sa kanan. Dito na lang, sa may lilim." Napasimangot ang isang lalaki sa grupo at kumaway na parang nagpapalayas ng langaw. "We're fine. May lifeguard naman, di ba?"
Natawa ang isa. "Baka gusto mo lang kaming ilipat para doon ka makapwesto." Napayuko si Awi at umatras. Sa gilid ng kanyang mata, ang rip current ay lalong naging linya sa gitna ng malakristal na kislap. Ang dagat ay parang tahimik na hiningang humahakot.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Dumating ang guard, nakapusod ang buhok at nakaitim na shades. "Bawal magbenta rito, iho," madiin niyang sabi. "Sa labas ka, may batas ang resort." Tumingin si Awi sa dagat at saka sa guard. "Kuya, sandali lang po. May rip dun." Turo niya, hindi nagmamakaawa kundi nagbababala. "Baka," "Sige na," putol ng guard. "Huwag ka nang gumawa ng kwento." Pinatakan ng inis ang huling salita. Pinihit ni Awi ang sakong palayo. Hawak ang sariling galit na parang lubid na ayaw niyang mapigtal. Pinili niyang lumayo sa tubig, pero hindi lumayo ang mata niya. Kumurba ang alon. May tumiling, isang babae, mestiza, mapulang mukha sa araw, nakashirt na maluwag, ang biglang nawala at sumulpot uli, mas malayo kaysa sa inaasahan. "Help!" Impit nitong sigaw halong bulak at hangin. "Help!" Napaatras ang ilang turista sa buhangin. Parang sabay na nagsitakbuhan ng mga paa pero nanigas ang tuhod. Ang guard ay sumigaw ng lifeguard, pero bago pa man makarating ang whistle sa hangin, tumakbo na si Awi patungo sa tubig. Nahulog ang bilao ng shell, kumalat ang ilang kwentasan sa buhangin na parang butil ng pawis ng disyerto. Tumalon siya sa unang hampas ng alon, hinayaan ang katawan na sumisid, sinukatan ng hila ng agos. Sa ilalim, madilim at mabigat. Sa ibabaw, maliwanag at mapanlinlang. Tinandaan niya ang turo ni Itay. Sa rip, huwag lalaban sa palo. Sumabay ka, lumutang, saka umusog sa gilid. Umangat siya, malapit sa babae. "Ate, huwag kang pumalag," sigaw niya, mariing parang dasal. "Dito tayo sa tagiliran." Kumapit ang babae sa braso niya, nakapikit, nanginginig. Sa bigat ng dalawang katawan, parang naglaho ang hangin sa dibdib ni Awi. Pero ang unang pangambang sumipa, agad niyang tinahi sa ritmo ng alon. "Humiga ka," utos niya. "Tulak mo yung tubig, ako sa'yo." Binuhat niya ang baba ng babae para huwag lumubog. Inengganyo ang paa nitong kumadyot pahalang, hindi paatras. "Side, side," bulong niya, paulit-ulit habang ang dagat ay parang hinihila silang papalayo at ibinabalik ng bahagya. Sa gilid ng pandinig niya, may pito na. Ang lifeguard, papasok na rin, pero ang unang guhit ng ligtas sa linya ng mga palad ni Awi, nakadikit sa balat ng braso ng babae, nakatutok sa kumpas ng pag-ahon.
Muli ang alon, malaki, mabigat, parang higanteng iniwan ng paa. Tumulak siya sa ilalim, iniwas ang katawan ng babae, hinayaang sumampa ang tubig sa likod niya na parang mabigat na kumot. "Kaya mo pa," sigaw niya, malapit ang bibig sa tainga ng babae. "Yes," impit na sagot, halos hindi boses. "Okay," sagot niya, "tingin ka sa akin, sa akin lang." Ang inuusad nila ay hindi metro kundi sentimetro. Sa bawat segundo, parang sinulid ang hinahakbang. Hanggang sa maramdaman niya na iba na ang lasa ng tubig. Mas madami ang buhangin, mas magaang ang paa. "Ground!" sigaw niya. "Tayo!" Sa pagsulpot ng dalawa sa mababaw, sabay ang pagtili at pagpapalakpak ng mga nakikiting. Nakarating ang lifeguard, inalalayan ng babae. Naglagay ng kamay sa pulso at tumanggo kay Awi. "Stable," sabi nito, nangingiting pagod. "Good job, bro." Si Awi hingal na hingal, halos manghina sa bigat ng biglang katahimikan sa katawan. Tumama ang luhang maalat sa pising niya na halo sa alat ng dagat. Sa likuran, nagtakbuhan na magkakaibigan ng babae. May isang lalaki naka long sleeves at sapatos, basang-basa na siya. "Oh my God," sabi nito, nanginginig ang kamay na humawak sa balikat ni Awi. Sa tabi, ang guard, nakasuot pa rin ng shades. Tinanggal yun at tumikhim. "Iho," simula niya, pero nagpauna na si Awi ng tanggo. "Okay lang po, kuya," singit niya, hindi galit, "basta ligtas si ate." Sinalubong ng araw ang pag-ahon nila sa buhangin. Inilagay ng lifeguard ang thermal blanket sa babae. Si Doc, isang babae na turista na doktor pala, ang nag-check ng hininga at nagkumpirmang wala ng tubig sa baga. "You did the right thing," ngiting sabi niya kay Awi sabay abot ng thumbs up na may basang guhit ng sunscreen. "You read the current." "Alon lang po yan," sagot ni Awi halos hindi mahiya. "Kapitbahay ko na yan."
Naglapitan ang ilan. May nag-abot ng tuwalya, may batang nagdala ng mineral water, may matandang nagdasal ng tahimik. Isang ginang ang humarap kay Awi. Kita ang pagkapahiya sa mga mata. "Kanina, tinaboy kita," aniya, halatang humihingi ng tawad. "Pasensya na, iho, hindi kita pinakinggan." Tumingin si Awi sa dagat. Ang reef ay unti-unti nang naglalaho. Ang mga muli ay muling naglalaro sa pampang. "Hindi po tayo sanay makinig sa dagat kapag maganda ang araw," sagot niya, napangiti. "Pero kahit maganda ang araw, may ugali pa rin ang tubig." Dumating ang barangay tanod at ang manager ng resort, parehong may hawak na logbook, parehong handang magsulat ng insidente. Nilingon ng manager ang guard, nagpalipat ng tingin kay Awi at marahang ibinaba ang tono. "Salamat," sabi niya, tunay at mababa. "Kung wala ka," hindi niya tinapos. "Magtatayo kami ng rip current sign at magbabayad kami ng training sa mga guard."
Tumingin siya sa notebook ng tanod. "Ilagay mo, binigyan si Awi ng community badge." Tumawa ang tanod. "Wala tayong badge," biro niya. "Gagawa tayo," sagot ng manager. Nag-nickname ng mga nakapanood ang sandaling iyon, gumawa sila ng maliit na bilog sa buhangin. Sa gitna, si Awi at ang babaeng nasagip. Nagpasalamat ito sa payak na Tagalog, tulo ang luha, yakap ang tuwalya. "You," turo niya kay Awi, "hero!" Umiling si Awi, tumingin sa paa niyang may buhangin at galos. "Hindi po, marunong lang po akong makinig kay dagat." Sabay ngiti, hindi palaban, hindi papuri, kundi salamat. Nang lumalim ang hapon, natuyo ang asin sa braso ni Awi. Pinulot niya ang mga shell bracelet na kumalat kanina, isa-isang hinipan ng buhangin at ibinalik sa bilao. Lumapit ang manager, may hawak na sobre at may kasamang papel. "Iho," sabi niya, "hindi ito bayad sa ginawa mo, wala yung katumbas. Pero gustong ipaabot ng resort ang pasasalamat, pambangkar, pampaaral, at" iniabot ang papel. "Part-time job kung gusto mong tumulong sa water safety. May magtuturo sa'yo, magtuturo ka rin." Tumingala si Awi, nakakunot na parang hindi sanay mabigyan. "Kuya," sabi niya kay guard na nakatayo sa likod, "tutulungan kita maglagay ng banderang pulang lubid kapag malakas ang hila." Tumango si guard, malambot ang mata. "O Awi," sagot niya, "ako naman ang makikinig sa'yo." Kinabukasan, bago sumikat ang araw, naglagay sila ng pisi at mga bandera sa bahaging humahatak ang alon. Nagturo si Awi sa mga batang turista kung paano lumutang at huminga, kung paano sumabay sa alon at atras sa gilid. "Hindi kayong matigas," paliwanag niya nakaluhod sa mababaw. "Kasi pag tigas, lulubog. Kapag malambot, aangat." Ang babaeng nasagip kahapon ay bumalik din, nagdala ng maliit na krusipisong kahoy. "For you," sabi niya, inilagay sa palad ni Awi. "So you remember, you are someone's prayer." Hapon na nang umupo si Awi sa isang bato. Pinanood ang tubig na kumikindat sa araw. Sa bakanting bahagi ng pampang, nakasabit na ang bagong signage. "Beware of rip currents. When in doubt, don't go out. Listen to the sea." Sa ilalim, maliit na linya, "Water Safety by Community. Trainer, Awi." Tumawa siya ng mahina. Tiniklop ang papel ng kontrata sa bulsa at nagsindi ng maliit na lamparang langis para sa bangka ng itahin na paparating. Sa tabi ng lampara, pinagulong niya ang isang shell bracelet sa palad. Kahapon, iyon ang kanyang tanging kayamanan. Ngayon, sa pagitan ng kanyang mga daliri, mas mabigat ang hawak. Tiwala ng isang dalampasig nang minsan tinaboy siya.
At sa mga sumunod na araw, tuwing may kakaibang guhit ang tubig, may batang unang makakakita. Hindi dahil sa daras niyang tumitig, kundi dahil may nagturo sa kanya kung paano makinig. Kapag may alon na hihilahin, maririnig mo sa hangin ang boses ni Awi. "Huwag lalaban! Lumutang! Tumabi!" At kapag may taong nakasaiglap, maririnig mo rin ang pangalawang boses, hindi na sa dagat, kundi sa tao, na marunong nang umamin. "Pasensya na at salamat! Dito ka, sa tabi namin." Sa huling liwanag ng araw, nakatayo si Awi sa baybay. Ang paa niya ay pasok at labas sa alon, at sa bawat datang ng tubig, parang paulit-ulit na sinasabi ng dagat sa kanya, "Anak, sa'yo rin ako nakikinig."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!